What's up mga bossing? So Sunday na, meron tayong deliver ngayon. So may meet up tayo dyan lang din sa may Almaya. Solid to, tropa to. Kumuha sa atin ng Bass Pro. Ayan oh. Isang black tsaka isang orange. Tapos binigyan natin ng eto, sticker natin dito sa ating vlog. So tropa to. Siguro nakita nyo na to dati sa mga video ko. Dati kong kasama sa trabaho. So puntahan lang natin sa may Almaya. Nandun kami mag-meet up eh. Let's go mga boss. Nga pala kanina mga bossing, nakabenta na tayo ng umaga. Delivery papuntang Abu Dhabi. So isang Carhartt yon. So yun. Punta lang tayo Almaya. Lapit na tayo mga bossing. Tatawid. Yun! Almaya, dun tayo. So tawid lang tayo. Tapos i-meet na natin si tropa. Hello, Dol. Saan likod? Likod ng Almaya? Okay, sige, sa kabila. Sige, sige, sige. Sa likod pala mga bossing. Di pala dyan sa dito na tayo dumaan sa loob ng Almaya. Pasok tayo dito. Dito tayo sa loob mga boss. Para tawid sa kabila. Ha? Hindi na tayo iigoy. Ano, Dol? Kumusta? <laughs> Angker ka na. Lang ano eh. Thank you, idol. Ang ina, solid pare, koy. Andyan yung ano, meron akong sticker sa'yo dyan. Pwede ka ba sa vlog? Oh, tangina. <laughs>
Ito nga pala si Christian, solid buyer ko yan. Tsaka kasama ko sa work.
Oh, Ben. Napakwento tayo mga boss. Nakita ko yung kasama ko sa trabaho. So yun lang mga boss, nakuha na yung ating cup. Bukas may meet up ulit tayo dyan. So sama ko kayo. See you bukas mga bossing.
The next day.
Good morning mga bossing. So mamaya may meet up tayo. Siguro mga bandang hapon. So Lunes na ngayon mga bossing. Luto muna tayo sinigang. Punta tayo sa may gulayan. Hindi tayong gulay. Now let's go mga boss. So yan boss, nakabili na tayo. Binidyoan pa tayo ng mga ibang lahi dun. <laughs> Okay lang yun. So let's go, luto tayo. Sinigang. Sinigang tayo mga boss. Yan mga bossing, puntahan na natin si sir. Andun na daw siya sa may tapat ng Almaya. So kahapon, dami natin benta, nakaapat tayo. So isa ng umaga, dalawa kay tropa. Tapos nung gabi may benta pa tayo, Stussy. So yung Stussy naman doon na pinick up sa Sa Union na kasi taga-Deira yung lalaki. Tapos yung umaga naman papuntang Abu Dhabi yun. So nakaapat tayo kahapon, maganda-ganda. Sana ngayon makarami, daming inquiries ngayon eh. Kaso nawawala naman sila sir eh. Pag sinasabi presyo, tumatakbo. So eto isa lang pero okay lang, goods lang. Marami pang araw eh. Ataw tayo mga bossing. So meet up lang natin to si bossing. Let's go mga boss. Nga pala binili ni bossing mga boss. Ayan oh. Op, op, op. Maroon. Maroon na Bass Pro. Solid din. Dito na tayo mga boss. Tawagan lang natin. Ay, yung pala eh. <laughs> Andito pala si bossing eh. <laughs> Boss, kala ko sabi ko eh, may naghahanap eh. Eh yun. Check mo boss, andun may sticker din ako dyan na Bass Pro tsaka yung ano. Kayo na ba dito sir?
Hindi, kararating ko lang.
Karating mo lang, akala ko andawi ka lang. Taga dito ka lang din?
Doon pa ako sa ano, sa Lamer.
Ah, sa Lamer pa?
Oo.
Wala yun oh. Ano, scooter ka? Ah, ayos na, ayos.
Thank you.
Solid yan.
Hangover kasi. Nagbablog ka, boss?
Oh, nagbablog ako eh.
Oo. Page mo sa ano?
Si boss. Life and Grind.
Page mo? Ha? Ah, yun sa sticker?
Life and Grind.
Nasa sticker ba?
Ah, hindi yan. Page ko yan sa ano, sa tawag doon. Page ko yan dun sa bentahan. Pambenta ko ng mga item.
Ah, okay.
Pero meron din akong sticker kung gusto mo ito.
Ah, sige, ano na lang, follow ko na lang.
<laughs> Sige, sige. Life and Grind. Ayan, Life and Grind.
Thank you. Thank you, boss, ha?
Thank you, boss. Salamat ah.
Balik tulog ulit.
<laughs> Sige, sige, sige. Thank you. <laughs> Ay na mga bossing, nakuha na ni bossing. So, yun na. Nabigyan din natin ng sticker sa natin vlog. So, yun lang mga boss. Yun lang ganap natin. Dalawang araw. Yun ang benta natin. So, bukas, o baka mamaya may mga benta pa. Pero sama kayo sa next vlog, no? So, yun lang mga bossing. See you sa next vlog. Ciao, ciao!